Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, welcome sa YouTube ni Piks Vlog. For today's vlog, nandito po kami ngayon kung saan si Piks magpapabunot at magpapalinis po ng ngipin niya. So ayan, timing lang po yung pagdating namin, 11 kasi 11 po yung schedule niya at medyo na-late po kami dahil naglaba pa po kami before kami umalis papunta dito. At yan, dito po kami sa isang bahay sa Utap, mga kapiks. Tacloban area din po siya, mga kapiks. So nasa bahay lang po yung clinic niya at dito din po ako nagpabunot before. Dalawang beses na ako nagpabunot sa kanya. So dyan po kami, ang bahay na yan, kulay green yung gate. Malaki po yung bahay dito, mga kapiks. So ayan mga kapiks, lumabas po muna ako dahil tapos na pong nilinisan si Piks or cleaning. So yung susunod naman, bubunutan na po siya ng ngipin. Mabilis lang po yung cleaning niya dahil hindi daw gaano madumi yung ano ni Piks. Tapos yung nauna daw, no, yung nauna kanina, medyo nahirapan po yung nagbubunot dahil matigas po yung ngipin. So ngayon naman may dumating, nagpapa-breast daw sila or inaayos po yung breast sa ngipin. <laughs> Lagyan po ng anesthesia.
Yan, labas po tayo ulit dahil tapos na pong mabunutan si Pix. Mabilis lang po mga kapiks dahil hindi daw gaano malaki yung ipin niya at yung yun nga, yung pag-cleaning din madali, mabilis lang. So ngayon, sabi ko sa kanya, rest ka muna bago tayo magbiyahe pa uwi kasi masyadong mainit mga kapiks. Yan, ang init-init. Dahil ang oras ay 12, ay 11:40 pa. 11:40 ng tanghali at mainit-init. Yung sinampay pala namin ni Rose Ann naputol. <laughs> Madumi po yung ibang sinampay namin ngayon. So iniwan ko po muna kasi yun nga ho, may schedule kami ni Pix. So nandun po si Pix sa loob. <clears throat> Nagpapahinga pa po siya. Yan, pauwi na po kami ni Papa Pix.
So ayan mga kapiks, nabunot din. Saka na first time magpa-cleaning ng ngipin mga kapiks.
Hindi daw masyado madumi yung ngipin niya kaya mabilis lang po yung pag-cleaning. So yun na po yung nakasalang naman. Papa-adjust daw yung ano, yung breast. Siguro baka na ano, naiba yung pagkalagay kaya pinapa-repair ngayon. Tara mga kapiks, uwi na po tayo.
Ayan, paulan pa naman, mga kapiks, sana hindi po kami maabutan. Daan po kami ng Rotonda, bili po kami ng gulay na ulam dahil may paksiw pa naman pong natira kagabi dun sa bahay. Paulan, mga kapiks, paulan. Makulimlim na po yung langit dito sa ano, Rotonda. Oo.
Balls nga dinuguan. Sige, kaya wait na po. Bali, 70.
Tayo ng thank you.
70.
So, dito naman tayo sa pharmacy. Bili po tayo ng gamot ni Piks. So, yan, naabutan nga kami ng ulan, pero ano lang po. Ambon lang, ambon. Iniisip ko yung sinampay ko doon. Thank you. Uwi na tayo, mga kapiks. Naabutan po kami ng ambon at ngayon naman ay may sikat ng araw. May sikat ng araw na may tulo ng ulan. Yan, nakuha pala nila yung mga sinampay. Kabulkas pala niyo, ate. Hinagayos ang sampayan. <laughs> Yan yung sampayan. Nilagay ulit. Na ano po yan kanina, mga kapiks, naputol. Marami pa naman yung sinampay ni Rosan. So, inulit niya po ulit kanina. Hoy!
At ayan mga kapiks, nakauwi na kami sa bahay at ito po yung aming nabiling ulam doon sa Rotonda San Jose. Ito ay meatballs at medyo madami po yung sabaw ng kalabasa dahil last na po yan. At ito naman po yung paksiw namin kagabi. So ito po yung pagkain ni Papa Piks. Kain siya ng kanin kahit bagong bunot ng ngipin. Kaya niya naman kumain mga kapiks. Tara, kain tayo.
Yes, dida.
At ayan mga kapiks, kain na po tayo. Pray na pa. Bless us, O Lord, for this thy gift, which are about to receive for thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Father God, we provide for those who not eat. Amen.
Tara, lunch tayo. Medyo utan-utan.
Kutsara daw ito sa
Utan, utan ate, utan. Meatballs. Utan ka mo.
Ay, meatballs.
May bonito sa mo.
Hindi. Ano ito? Ano dito?
Ha?
Karne.
Ano?
Ano ka? Utan na sa bote, utan.
Nandito ako sa
Pat ah.
Ano?
Ate. Sige na, pat ka ano.
Ito. Meatballs. Isda.
Kaya mga kapiks, kailangan kumain. So ito lang yung binutang ko. Dito ako kumakain. Medyo mamanhid pa yung bibig ko. Kailangan kumain kasi nakakagutom.
Kasi katapos po namin maglaba, naligo agad kami at umalis. So, hindi pa po kami nag-almusal naman po kami, may tinapay tsaka kape. Parang iba din po kasi pag nakakain po ng kanin. So yun ho, nung tapos na po si Piks linisan ng ngipin, may dumating ulit na pasyente pero hindi pa po siya, no, nagpa-schedule pa lang po siya. Bali, Monday po, bubunutan siya ng ngipin.
Ano ba?
Ito ay pala.
Ano ko? Meatball spot.
Pato, pato. Ito, sa may sampay otro luyo. Galing yan sa lampay.
Maganda po talaga yung ngipin ni Piks kasi hindi po nagtagal yung pag-cleaning sa ngipin niya. Beg.
Meatballs.
Mabilis lang po yung pag ano.
Ay, ay,
Hmm? Hmm?
Ano ba?
Okay. Ano? Pasok. Okay.
Pangka?
Ako.
Hmm? Yan.
Aso, ay paminta.
Bakit ba?
Iba po yung pipino pag may ano, may suka tsaka paminta.
Ayaw nang kumain pag anong ganito yung ano. Hindi pa sila kakain ng ganito mga kapiks kasi hindi pa nila kailangan. Ngayon talaga mag-spa pag gusto mong dumayet. Kahit kunti lang kanin mo, basta may pipino, okay na yun mga kapiks.
Kaya ako mga kapiks, papapakin ko po yung ano, yung bangus.
Diba, mga kapiks?
Masarap po papakin yung bangus na paksiw.
Pero, ano, ma, eh.
Ano?
Mama, kapira ka, Mama, nabili, ano?
Duha.
Oo, duha.
Niya po ito lalaki, may an baby. Oh, ang puro pa niya tatay.
Ay, ano na, iya papa, kasi mo dito mo.
Ito, angkol. Oh, ito pa, ito, mangkol, ang nataas.
Oh.
Anak ito ang pulis.
Mama, ang pulis, masawit ni Ma'am Kon. Sabi? Ma?
Bugto.
Ang babae na pulis.
Lalaki.
Lalaki to. Parang to, kung magtutuwang school, kung magkaya nga ito na sa mga kuwan niya.
Ayun, oh.
Ano nga kuwan?
Lalaki ang pulis. Lumingkod.
Ito nang madagdag ko, lumingkod iyan. Inang bata, nagatuyo kay kuwan. Magkawin ng bata. Tapos na siya matulungan. Asa man nagkuhan, nagtulog, doon, kay may tatay.
Ano? Asawa. Tawag.
Magpapaano niya? Tapos niya, may na mga tawag. Hindi sagot niya. Saan niya? Kaya na tayo pa kami akong kuwan.
Ayan. Na-solve din po yung aming pananghalian. Thank you, Lord. Nabusog kahit <laughs> konti lang yung kanin. Busog ate. Tubig pa.
Ano ito na yung konti?
Kalabasa.
Yan, chika time na po tayo kasi tapos na po kaming kumain. At si Papa Pix, naubos niya po yung pipino niya. Parigo na ate, ha.
So, yung binili po namin gamot is <coughs> pang tatlong araw lang po. Three times a day. Yung ano niya po, amoxicillin, tsaka mefenamic.
6 days.
Di na madugo itong ngipon. Di na madugo. Yung time po ako nagpabunot, yung ano ko, maraming dugo sa kanya, parang wala lang. Hindi pa kami nakauwi ng bahay. Yung cotton po na nasa bibig niya, niluwa niya or nitapon.
Hindi na po
Tinapon niya agad.
Hindi na po to bago sa akin, mga kapiks, kasi pangatlong bunot ko na po to. Puro ano.
Hindi naman po pare-pareho pag nagpapabunot ng
Tara, boss.
Kagaya po sa akin.
Malaray na daw, te, boss.
Marami pag ano.
Puro pinapabunot ko, puro ano, parang bagang dito. Lungag, ano ba? Bagang.
Wisdom tooth.
Ma.
Wisdom tooth.
Ma, babagang ko. Ito.
Ikaw? Pakibot ka.
Ano?
Damot garabot na imo pa.
Damot dunot. Sige.
Ikaw.
Si Patpat daw magpapabunot.
Wow.
Siguro po, mga kapiks, pag ako yung magpa-cleaning, matagal matapos.
Mga black lang. Adaw.
Baka magpa-cleaning pa ako lahat. Kailangan bunutin.
Meron ka nga, di ba?
Dasa na ngipon. Laksot man.
Ikaw?
Bawal to kaon lug dayon.
Ha?
Bawal unta, bawal lug kaon.
Di kay gulat kita yun yung kumaon.
Mama.
<laughs> Sabi ko sa kanya, bawal agad kumain pag bagong linis at ano, bunot. Sabi niya, <laughs> mamatay agad.
Mama. Ang batak, may lagpot ng kinaon.
Ah, inano pa? Chocolate ano? Ang kaya ngipon. Kita. Ikaw, ate.
Mga kapiks, sa kakain ako, gugutom ako.
Ito sa nga daw. Ah. Big mouth galing mo, pay. Kaluyo. Okay, lilimpyuhan dito yung ngipon.
Waray man bungi.
Waray bungi, pero lilimpyuhan niya sulod.
Waray masakit ko.
Kailangan pong linisin din yung ngipin ni Ate Izar dahil may itim-itim po sa ibabaw. Hindi po sira, pero may itim. So, yan, mga kapiks. Gusto po ko yung kumain.